Naglaan ng karagdagang pondo sa DSWD. Iyan ang masayang ibinahagi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa nangyaring pagpupulong kasama ang ilang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps. Si Eugene Fernandez, una sa Balita, live. Eugene?
Greg, ang pamilya ay mahalaga ngang haligi ng lipunan. Kaya naman bagamat maulan ngayong araw ay dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa isang kumustahan kasama ang mga huwarang Pantawid Pamilya. Ito ay bahagi ng pagdiriwang ng Linggo ng Pamilyang Pilipino kung saan binibigyang pagkilala ang huwarang pamilya kung saan ito ay mga miyembro o dating miyembro ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps ng pamahalaan. 18 Pantawid Pamilya ang kabilang sa event. Ang bawat pamilya ay mga kinatawan ng bawat rehiyon ng bansa at simbolo ng tagumpay kung saan ngayon ay sila pa mismo ang tumutulong sa komunidad. Ayon pa nga kay Pangulo na sinang-ayunan rin ni Secretary Gatchalian, ang tagumpay ng mga pamilyang ito ay patunay na kaya ng mga Pilipino umangat sa buhay anuman ang problema at na ang kaharapin nila.
Ang bawat isa na naririto ngayon ay nagpapatunay na kaya ng pamilyang Pilipino na harapin ang anumang hamon upang magtagumpay. Kaya mismo ang nagsilbing ilaw at huwaran, hindi lamang para sa mga benepisyaryo ng 4Ps, kundi para sa lahat ng Pilipino.
Ibinalita rin ng Pangulo sa mga nagsidalo na aabot sa 36 na bilyong piso mula sa flood control projects ay ilalaan ng pamahalaan sa ilang programa ng DSWD upang mas marami pang pamilyang Pilipino ang matugunan o matulungan at magtagumpay rin sa buhay. Greg, dagdag pa nga ng Pangulo, kasalukuyang pinag-aaralan ng pag-amyenda sa 4Ps Act upang mas mapaigting ng gobyerno ang pagtugon sa mga kailangan ng mga benepisyaryo dahil naniniwala siya na ang matatag na pamilyang Pilipino ay matatag na komunidad. At yan muna ang update mula dito sa Quezon City. Greg.
Maraming salamat, Eugene Fernandez.